Huwag ka maglapitan manok. Ano na okay. ko? Ano yung mga manok doon oh. Hmm. Naroon. Ayos. Uh, pwede mo i-kuan yan sa vlog mo sunod. Magagawa ka ng mga ganyan. Ang atre niya. Uh. Daw, pati daw. Kawali lang, tapos ipitan mo lang guys ng kuan Nang yung kuan ng dahon ng nyog, yun know. Yung sariwa. Lagyan mo lang sa kitna. Ayan o. Biyakan mo. Ayan Meron ka ng pampalapit na mga manok Pampakuan ay? Ito yung nagamit sa pangati ng labuyo. Labuyo? Ito yun. Ay yung mga wild na manok. Labuyo. Tagubat. Tagubat. Ito yung ginagamit. Pag may dalak ng pangati. At walang tumatara. Ito yung ginagamit. Ito yung Galapitan yun. Oo. Hmm. Namo ah, yin. Ayos.